Oh, malito, eh. Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus, toys. Lord. Lang kusukayo ang linog lang. Lord Jesus. Lord relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus. Relax, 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 relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagud ni sa bridge. Lord. Lord. Lord Na, shhh, Lord. Shhh, Lord, shhh. Lord, Lord. Ito? Samyato. Wala, wala. Oh, okay. Oh, okay. Oh, okay. Car, Kusog kaayo lang. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Witsa, witsa, witsa. Oh, okay lang mo, kuya? Lord. Anong umaayo buha day? Huh? Wait lang, wait lang. Tawag ka man lang di. Lang manaog, mi? Manaog kita, gurong. naog to sis, the bridge. Sis. Ha? Huh? Let's go down naman sa kyanan uh. lang manaog mi lang kusog kayo siya Naugusis. lang naguyog ha naguyog ihapon siya kun lang ipawngon ang sakyanan lab. no sis no sis wait lang oy wait lang oy dali na dali na dali na Kuha kun bag.